So, ayun guys. Magbablog na naman ako. Nga lang. Magbablog lang ako. Baka tanggalin ko yung sound nito, i-voice over ko lang. Kasi, ginagaya ko lang yung video pero hindi ko kaya. Yan, mag-aayit lang naman ako. Trip ko lang. Bahala kayo dyan. Wala akong masabi. Basta, mag-aayit lang ako dito. Basta, kailangan mo na mag-record-record ba? So yun nga, mag-aahit ako pero pabibilisin ko lang yung aking uh, video. Mag-timelapse tayo. Tingnan natin. So, ayun. Sabi ni Mami, mag-ahit na daw ako. Yung buhok ko. So, ayan. Sabi ni Mami, isama ko daw itong sa baba. Masakit to. Kasi baba na. Pero, uh, sige. Go. Yan. Right na. Pero, si, syempre, time-lapse. Ayun, ahit, ahit na ni Insan yan. Super talented na yan ni Insan yan. O, di ba? So, ayun. Nalobat. Yun na yun, tapos na. Ka-Dilim, signing out.